Morning guys! Nandito po ako sa aking garden. Ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-IC
Aglaonema.
Ganito guys gawin. Pag ganito na po yung dahon ng yung bougainvillea nyo, kailangan ay ng aglaonema nyo, kailangan nyo na po siyang i-check. Kasi po nung chinek ko to, nabulok na po yung mga ugat. Kaya yan na lang po natira yung dahon niya. Ayan guys. Kasi ayaw po ng aglaw yung super dilig. Kasi nabubulok po yung mga ugat. Kaya ganito po gawin natin. Saka ito, tignan nyo guys. Yung dahon niya, nagyayelo na din po yan. Kailangan po natin i-check kung nabubulok siya o ano. Pero itong gagawin ko ito, ikakat ko po siya dito para ano, para padadamihin ko po siya ng, pero nabubulok din siya. Kinat ko po siya. Kasi gusto ko po siyang mag-ano dito, mag sa sanga. Pero okay naman po yung dahon. I-ano ko lang, ipakita ko sa inyo kung paano mag-icing. Bawasan po natin yung dahon. Para hindi po siya
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed. Flowers, veggies, trees so tall. Plants are friends, we love them all. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high. Plant a seed, care for the earth we love. Flowers, veggies, trees so tall. Plants are friends, we love them all. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. Pick your veggies, taste the best. Nature gives, it never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow.
Nature's gifts taste the best, caring for the earth we love. Let's help from the sky above. It's easy garden, watch it hurt. Nature's gifts from high, watch it grow. Nature's gifts from high to low, caring for the earth we love. Help from the sky above. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high.
Nabubulok yung dahon. Ganyan po nangyari kasi nung tag-ulan po, ganyan po nangyari. Naulan po. Ulan ng ulan, hindi ko napansin. Nabulok na pala yung ugat niya. Ganyan po guys ang ICU. Paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Lhyns Garden. Para marami po kayong matututunan. Tuturo ko po sa inyo kung paano mag-alaga ng mga halaman.